So welcome back again mga boss sa ating channel. So meron tayo ditong Bluetooth amplifier para dito yan. Ayan. So bago pa ito. Kaso mga boss, sumabog yung fuse nito saka yung ceramic capacitor na 102, yung kulay blue katulad nito. Ayan, dito sa line ng input ng AC. So kadalasan nasisira dito pag sa power supply nagso-short itong regulator IC na ito. So bali nakalas ko na nga pala ito. Nakalas ko na ito kasi tiningnan ko yung kung anong naging sira. So bali umorder na ako ng parts nito. So ngayon susubukan natin i-revive ito kung kaya pa. Kung hindi na, isa-suggest ko na lang kay Tomer na bumili ng module na ito kasi may nabibili naman ng ganitong buo. So mura lang naman ito. Siya nga pala, bago kayo magpalit ng regulator IC, so check nyo muna ito, yung diode. So bali ito, na check ko na ito mga boss. So para okay naman yung mga diode niya kasi pag katulad nito sumabog yung fuse niya, minsan shortage ang mga diode. So na-check ko na yung diode dito sa primary at yung sa secondary din, na-check ko na to. So okay naman, wala namang shortage or leak. So dito lang talaga minsan yan, kadalasan dito yan sumasabog ito or nagso-short. So ito yung papalitan natin. So meron ako ditong pamalit. Ayan, fuse, tsaka yung ceramic capacitor na 102, tsaka yung IC. Ito yung IC niya. So Kasi China ito, so ang replacement din natin is China. Wala tayong ibang pamalit dito kasi China ang karamihan na gumagawa nito. So let's start mga boss.
So ayun mga boss, ite-testing natin. So padadaanin natin sa bulb. Testing natin mga boss. So ayan, nag-blink na yung lights niya. So naghihintay ng input. Off muna natin mga boss. So inayos ko lang yung LED kasi hindi nakalabas sa butas niya. Balik natin yung tornilyo. Testing natin. Kung okay na ba siya. Kabit muna natin yung speaker niya. Ayan. Nalaglag tuloy yung camera natin mga boss. So testing ko mga boss, saksak ko kung mag-o-okay siya.
Pair.
Ayan. Ulitin natin mga boss. Off natin. On.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayan mga boss, okay na siya mga boss. So gumana yung pinalit natin na parts, yung IC. Naging sira niya yung IC niya kung bakit sumabog yung fuse, saka yung maliit na capacitor na ceramic na 102, 2 kilovolts. So ayan mga boss. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-hit ng bell button para updated ka sa mga upcoming videos ko. So hanggang dito na lang muna mga boss. At huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel mga boss.